Malamig na malamig na balita. Nagsimulang umulan ng butil-butil na yelo dito sa Roma. Ilang minuto lamang, ito ay natunaw. Lungkot na lungkot si Aspil. Naghanda pa naman ng lahok sa halo-halo. ASFIL Roma, nagmamarites po laang.
Oh, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Abot pa, abot pa. Oh. Umuulan ng grandine in Italian. Hail sa English. Ano ba yan sa Tagalog? Yelong sago-sago. <laughs> Oh, ayan po. Ayan, oh. Oh. Oy, Trilly, saglit. Hindi tayo makakalabas. Oh, ayan po. Oh. Ah, namuti din, oh. Oh, ayan po yung differences. Ayan. Tuloy pa rin. Pero pagka po tumaas ang temperature, siyempre, matutunaw siya. Kaya pagbagsak niya, ulan na ulan, tubig niya. Wow! Ayan na, tubig na po, tubig na. Wala na yung yelo. Pero meron pa, ha? Ayan po. Wala na. Hindi tumuloy ang yelo. Eh, may saging pa. Wala. Natunaw na agad. Oh, wala na po. Oh. Ayan, may mga bago na naman. Ah, tumutuloy pa, tumutuloy pa, tumutuloy pa. Tumutuloy pa, tumutuloy pa. May kukuha tayo. Sasahod tayo ng Ayan po siya. Okay din ah. Pa, tumatagal. Matagal siya, matagal, matagal, matagal. Ayaw lang magtuloy. Hindi tutuloy yan. Hanggang dyan lang po yan.